Uh, yeah.
Ayan, mapagpalang araw, mga mga suki, tigpaminaw. <laughs>
Mga suking tigpaminaw.
Magluluto na naman kami ng kakaibang cassava cake. Dahil may kamuting kahoy kaming nakita sa market. Kaya ayan. Let's cook die. Ayan ang aming ganap ngayon. Ayan.
Habang wala pa kaming pressure. <laughs>
<laughs> Mamaya may pressure kami ha. <laughs> Kumusta ang lahat dyan? Ayan. Dito tayo ngayon sa mga ingredient. Ayan ang mga ingredient. Ginadgad na kamuting kahoy. Ayan, mga magmimekos-mekos na naman. Itlog. Ayan. Cheese. Ayan ang cheese. O, mamaya. Aking gagadgarin muna yan. Ayan, may itlog. May itlog ang ating cassava cake. At ito na, nag-grate na ang aming cheese. O, di ba? Imimikos-mekos natin yan mamaya. Abangan natin mamaya ang aming cassava cake. Ala, budin, budin. Ayan, imikos-mekos lang ang liquid bago yung solid. Uh. Ayan, gata.
Ang toppings kasi makaano.
Gagawa pa ng pang-toppings mamaya sa ating cassava cake. Ang bilis lang. Pag may mga ingredient, madali lang, madali lang gumawa. Ayan. Be gentle. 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 Halo-halo. Mikos-mikos.
Vanilla.
Vanilla. Dun, te.
Mm.
The vanilla. Very, very, very.
Mga two tablespoon lang.
Ayan, may vanilla pa yan para mabango. Mahalimuyak ang bango.
Bang?
Kakaiba ang vanilla sa Pinas. Dito sa Hong Kong, hindi ganyan kabango. Ang ano, makulay din pati. Ayan. Imikos-mikos uli. Plus yung gatas.
Konti lang ano para di ano.
Mm. Tsanta-tansya lang kami ng ano, ng tamis.
Ilagay na natin to.
Ayan. Imekos-mekos na natin ang kasaba. Ginadgad na kasaba. Ayan, shout out sa mga
Bango na agad.
mga viewers namin, guys. Maraming salamat ha. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Alam ko naman, din, ang dami natin. <laughs> Ang daming nanonood. Bongga. Wow. Sakto lang, te.
Mm.
Ayan, sakto lang. May butter pa. May cheese pa naman pala. May cheese pa kaming ihahalo dyan. Ayan, yung
Ah, creamy, creamy.
creamy na evaporated milk. Wow.
Tapos, maghalo tayo nito.
Ayan, yung ginayat.
Tapos, sa toppings mamaya.
Ginayat na cheese. Ginadgad na cheese. Eden cheese. Ayan. I-mekos-mekos uli natin.
Ano, matamis na? Matabang?
Okay na?
Okay lang.
Mm-mm.
Magta-toppings pa naman tayo.
Yes. Hindi naman tayo pwede sa matamis niyan.
Mm.
Asin pa, no?
Kunting asin.
Kunting asin.
Pang-balanse lang ano.
To balance the taste. O, oh, di ba?
Pinch lang.
Pinch lang yan, pinch. Pinch salt. Ayan. Ayan na, namekos-mekos na. Namekos-mekos. Tama na, tama na. Sa halo. Update kayo namin mamaya. Ayan ang paglalagyan natin. Pahiran ng butter. Para hindi mandikit. Oh, diba? Ganun. Ayan, i-transfer na natin dyan.
Sa ating baking tray.
Ayan ang baking tray.
Ang aming cheesy budin.
Cheesy budin.
Videohin na.
Isalang na natin yan sa ating oven. Oven, oven.
Ayan.
Ayan. Atin ang isasara yan, guys. At lulutuin na natin yan. Four. Tama ba yan ang ating,
I-adjust na lang mamaya.
oh, ayan, one eight,
Pero ano kailangan, naka one sixty ka lang.
one sixty.
I two hundred mo muna.
two hundred muna ng mga ilang ano.
Mm.
Ayan. Update kayo namin mamaya, guys. Ayan na siya. <laughs> Ayan, lalagyan na natin ng toppings yan ating, ang ating cassava cake, guys. Luto na, guys. Ayan.
Ayan. Oh, diba? May pang-toppings-toppings, guys. Ayan, guys. Ito ang cream brulee. <laughs> Ma-creamy, ma-creamy. Oh, diba, guys? Yummy, yummy. Kakamayin ko. Naghugas naman ako. Oh, with cheesy pa. Ma-cheesy. Medyo nagtatago sila. Ating anuhin. Ouch! Kumusta mga kaibigan? Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mamaya at ating titikman yan. Kasama kayo sa pagtikim ng aming cassava cake ni Ate Mal Oyson. Ayan. Shout out sa lahat dyan. Thank you so much. Uy, mukhang naramihan natin to. Baka magtampo itong isa, guys. Diba? Ayan, pag uwing Pilipinas dahil maraming kasaba, kasaba doon. Lulutuan ko ang aking pudra niyan. Ang aking pudra. Ayan, guys. Lalagyan na natin ng creamy. Para hindi maano yung cheese. Ayan.
Okay na, be?
Yeah. Minikos-mekos ko na.
Sa inubos mo na sana sa ilalim para yung cheese na ano siya.
Oh.
<laughs>
Inilalim ko yung iba. Eh, ang dami. Mm, ayan.
Ayos lang yun para i-absorb siya pa ilalim.
Okay. Oh, I see.
Ay.
Meron pa.
Sino pa sayang doon sa gilid.
Sayang, sayang. Sayang, sayang.
Kasi ang ibabaw niyan cheese, kasi inaano natin yung pagkulay.
Mm.
Yung ano, yung pag-color. Teka, teka, yung
Hininaan ko yung apoy.
yung ano, kailangan kasi yung kailangan ma-melt itong cheese, kaya dapat wala yun sa ibabaw na ano.
Muntik masunog. Mm. Ah, yung cream.
Mm-mm, sa ilalim lang yan.
Mm. Ayan. Atin sana mag-melt ang cheese, no? Abangan natin, guys, maya-maya. At ayan na nga, guys. Mga kamatit, luto na ang ating cassava cake. Atin nang titikman yan. Kape is life. Coffee is life na po, guys. Ayan, tara na, tara. Magkape na tayo. Ayan, magtitimpla na tayo ng kape, mga kamatit. <laughs> Ayan na. Chan, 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 chan. Oh, di ba guys? Di ba?
Ayan na ang aming coffee, guys. Coffee na tayo. Coffee, coffee is life with a cassava cake.
Mm.
Ayan.
Ah.
Kain na tayo, guys. Titikman na namin, ha. Pagkantatawa ng ngipin. Ayan, ha. <laughs> Ayan na. Kakain na, kakain na. Mm, si Ate Mel. Tikman mo. Anong
Mm.
number? Number ten. <laughs>
Rated ten.
Masarap. Kung mag-a-adjust lang ng tamis kung ano, kung pang pangtinda.
Pero tama lang yung ano, tama lang yung tamis natin.
Mm. Perfect po. Kain na, merienda tayo, guys. Ayan. Maraming salamat po sa panonood nyo. Aming ganap ngayong hapon. Ayan, God bless us all po. Bye-bye. Mwah. <laughs>